Ayan mga ka-wonder, kasi naghanda na tayo sa ating uh, opening. Kaya ito mga ka-wonder, bumili na ako ng uh, one liter. Ayan, kasi para uh, marami, mayroon tayong mapaglagyan. Dito to mga ka-wonder sa may ano, ayan o, G B G, Water Equipment and Supply Trading. Ito yung kanilang address, Santa Maria, Pogo, Alaminos. Ayan. Okay. Tulungan na kita itali, sir. Ay mga ka-wonder, kasi itali ko lang itong aming uh, pinamili. Ay, magkano po lahat yan, madam? Madam? Magkano lahat? Ayan. May resibo naman po, ano? Ah, sige. Ayan mga ka-wonder. Kailangan na talaga natin ng four wheels para ano, marami-raming ma mailagay. Ah, dito sa baba siguro, sir. Ay. Dito, sir, dito, ito, ito. Side mirror.
Ito na lang, sir.
Oo, tapos talian na lang sa gitna, ano? Para hindi siya magbubuka. Ayan. Putulin mo na lang muna siguro, sir.
Sir, paso yung, andito yung gunting ko, sir.
Ah. Gunting? Bali, sir, mag-try muna ako ng apatan, sir. Tapos ikunik ko na lang yung tatlo, no? Kasi kahit papaano mabawasan na yung ano niya. Ayan. Okay na, ma'am? Sige. Ayun mga ka-wonder, oh, sa mga alam nyo na. Mayroon din sila ditong mga to.
Water treatment.
Pil, uh, water treatment or water filter, ganun. May page kayo, ma'am, di ba? May page din kayo?
Kids po.
Page, parang Facebook page, ganun.
Opo, G V G water treatment.
Ah, ito. Ito rin yung itsura nun. Ayan, G B G Water Water Equipment and Supply Trading. Ayan, okay mga ka-wonder, ah, magbabayad lang ako. See you sa ating next vlog. Bye-bye.